Hi guys! Welcome to Daisy Prezi Vlog. Together with me guys, my brother, Joseph, our co-vlogger. Tama ba?
What's up, madlang people?
<laughs> My happy Alvin. My sister, panganay namin yan guys, Mary Grace Wanda Carino. Hi Wing! Welcome to our vlog! Hello! Ate Presi, yan yung pinsan ko, si Wing Wing. Joey Sar.
Ay, sa likod,
Oh, manamang Timrang. Oo. Dali naman dali guys.
sige.
Okay, bye. Hi, Kuya! Hi, Kuya! May kuya! Daghan may dala, daghan may dala, daghan kauban. Sa Christmas na lang.
Foundation by Muka Family, located sa Purok 5 Dam, Landan.
Wow. Ang ating tour guide ngayon guys, my sister, Mary Grace Wanda, Ate Jing, Mama Jing. Tres.
Purok 5, Landan, Polomolok, South Cotabato.
Okay.
Purok 5 na siya diri. Landan siya. Pagpasulod ko nato kaganina. Purok 5.
Under Barangay Landan ito.
Oh, Barangay Landan.
Before, nung maliliit pa kami, ransuhan po ito po, ranso po ito.
Ranso.
Tapos yung daan dito, masikip na masikip. Meron pa ngang tsuri dito dati na merong isang babae na nawala ng bait. Kasi yung kalabaw dito sa ranso ay tumawa sa kanya, nag-smile. Kaya nawalan siya ng bait. That's the story before. Pero I don't know kung totoo yun.
Totoo yan, sir?
Pero yun, yeah, totoo yun talaga. Sabi nila kasi, merong isang magandang dalaga talaga na nawala ng bait. Dahil nung nagmagaling na siya, sabi niya, kasi yung kalabaw nag-smile sa kanya, kaya na-shock siya.
Oh my God! <laughs> Guys, advance guys, ma-witness natin ngayon. So, welcome to the world of Miracle Valley. By the way, nasa dam pa kami. Yung dam po, isang sitio din siya ng barangay. So, belong siya sa Barangay Landan. Purok siya ng Barangay Landan ang dam. So, ito na yung way papunta doon sa kapatid din namin na isa, yung si Jocelyn Carino Robles.
Inyong kawayanan. Kawayanan, bye.
Yan yung kawayan na namin guys. Oh, meron kaming isang area na maraming kawayan.
Tapos,
Yung bundok na yan, sa taas niyan, bundok po ng pinsan namin yan, sa taas.
bulol daya.
Bulol na yan. Yung maliit pa kami, dyan kami pupunta from other valley to other valley.
So, Ate Presi, fresh air dito, te. Hi, shout out kay Ate Presi sa Japan. Nandito kami ngayon sa farm.
Bahay ng pinsan. Bahay ng pinsan namin.
Bahay ng pinsan namin.
Ate Raquel.
Okay, oo.
Kuya!
Tingin na sa ato.
Agi lang.
Hi, te! <laughs>
Okay, te. Salamat, te. Love you, te.
Love you, bye-bye, mwah.
I love you, I love you.
Hi, mamang. Mo na mong lola nga isa. Ay, mamang namo nga isa. Igsoon sa akong mama.
Ko kanina na water treatment, yung sabi ko.
Ano, good sir?
Dito yon galing yung nakapader nito.
Dam, yan ang dam.
So kung makita nyo po, talagang nature na nature ang dating po.
Yan ang dam.
So dito galing yung dam. So water treatment na sinabi namin kaya dito galing yung water. Tapos nakapas yan ng malaking tubo.
Na,
Papuntang, siya yung nagsusupply sa whole cannery ng Dole. As even the subdivision, exclusive subdivision of Dole Philippines.
Kalsangi.
Welcome, we're entering Miracle Valley.
sir, ng dalan dati, sir, na mo good ko yung ano.
Po. Dati kasi, ang daan na ito, wala pa talaga ditong daan na maganda. So, sa makita nyo guys, napakaganda. Foggy yan. Dito, makita nyo yan. Ang mga property dito, before, halos lahat dito, may-ari ng property dito, halos relatives namin.
Wow!
Side ng mama ko po, because we're Blaan. Po, ito. So ngayon, most of the property dito, meron ng may-ari, mga lawyer, mga engineer, even si Rivera, the one of the business tycoon in GenSan, sa kanila ng property nito, itong nakikita nyo ngayon.
Entering.
So, entering na ta sa Rivera property.
But, ito, Rivera property po ito. But sa unahan nito, ito yung property ng sister namin.
So, entering na, sir.
So makita nyo po, ito yung Rivera property.
Ari ang Rivera property.
Yan po. Yan.
Entering ta kayo, ano.
So ito po, entering na tayo sa, ito yung tawag na Miracle Valley. Alam naman natin ang valley, no? Sa napagitnaan ng dalawang bundok. Yan ang ibig sabihin ng valley. Bundok na yon at saka yung bundok sa left side natin, guys. Okay? Yung bundok na nasa harap natin, farm yan ng sister ko. Yung puntahan natin ngayon. So, by God's grace, gi-bless siya ni Lord ng maraming property dito na area. So, thankful tayo kasi kung nandito kayo, kung malanghap niyo yung hangin, napaka-fresh. Napaka-fresh. Walang pollution dito, walang COVID-19. Dito, walang COVID-19.
Welcome to the world of Mommy Ting.
Po. Yan.
Yes, entering.
So, malapit na tayo.
Yes, surprise, guys.
Okay?
So, 1, 2, countdown tayo, guys.
Okay.
Makikita na natin yung paradise ni Mami Ting. By the way, Mami Ting is Jocelyn Latimban Carino Robles. Sa Facebook po.
So ito yung property niya. Malapit na.
So, 1, 2, 3, 4, 5. Nasisilip na guys. Okay. So, welcome to the world of paradise ni Mami Ting.
Okay.
Ito na yun guys.
So, welcome, welcome. Dito na po yung property ng sister namin.
Okay. Wow.
Ito yung, yan siya. Yung naka-black.
Yan siya, yung Mami Ting.
Yung naka-black.
Yes. Welcome to the world of Mami Ting. Hi, guys! Hi, Mami Ting! Yan yung sister namin. Hi, Kuya Ega! So, hi, Pang! Hi! Hello po. Dito po yung aming nag-iisang father. Char. <laughs> Nag-iisa. Ilan pa lang father, guys? Nagduduha. <laughs> Okay, welcome! Welcome to the world of Mami Ting. Mami Ting Paradise, guys. So, Joseph, Mama Jing, kaway-kaway. Dada. So, ayan sila, guys. Ang mga kasama namin, ang Team Rank Family. Hello, Kuya. Welcome. So, dito, guys. Hello, Kuya Volvic. Welcome to our vlog, Daisy Presi Vlog. <clears throat> Thank you guys sa pag-subscribe. Mami Ting, muna siya, yan po yung may-ari ng Paradise, si Mami Ting. Okay. Guys, mga flower. Mamaya guys, ito-tour namin kayo sa Paradise ni Mami Ting. Pero sa ngayon po, rest-rest muna ang beauty ng iyong host, Daisy Carino Ranoa. Thank you guys! Guys, meron kaming pasalubong kay Papang. Mama Jing, please help kay Awa. May pasalubong kami kay Mami Ting at kay Papang D. Ay, ang aking pamangkin! Kiss, kiss. Nay, nay. Nay, nay. Nay. Papang, meron kaming pasalubong sa'yo.
Ah, okay.
Kanang naay kape. Hello, Pang. Pasalubong namin kay Papang. Kay Ate Presi galing, Pang.
Si Ate Presi.
Daan mo ang nakakar.
Presi, thank you very much. I hope you can visit us here. Pag vacation mo.
Ito yung paradise niya, te. Yan ang asyendera dito, te. May-ari ng buong asyenda ng Miracle Valley. Hello guys! Good afternoon! Nandito kami ngayon sa bahay ng aming papa. Dito po nakatira ang papa ko, guys. So samahan niyo ako, guys. Pasukin natin ang bahay ni Papang D!
Welcome!
Hi! Hi mga sisters!
Hi!
Ang pamangkin! May panganay namin, guys. Ah, si Volvic, pamangkin namin.
Mami Ting.
Mami Ting, pangalawa. Papang D.
Kuya Ga.
Kuya namin.
Papa namin. Then si Kuya Iga, first cousin.
Sa namin.
Then Joseph.
Ala!
Mama Jing.
<laughs> Madaya, pwede pala mag-props.
<laughs> Ito yung buong family namin, guys. Welcome po. Then thank you, thank you po sa lahat ng sumuporta ng Daisy Precy Vlog. So dito tayo, guys, sa flower garden ni Mami Ting. With my pamangkin. Baby Tam, tingin kay Dada. Hi! Hi ikaw, hi! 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 Hi ikaw kay Dada. Hi po! Tour tayo dito, guys. Volvic, help me. Okay, ito dito na. May... Hi! Hi! My pamangkin, Volvic. Matangkad na
Kakauwi lang from, saan ka galing wa?
Palawan.
From Palawan.
Palawan po. Ano ka ang course mo doon, nak?
Katek.
No, parang magshota lang, guys. Ito lang, oh, tanawa ko doon. <laughs>
Tam-tam.
So, banding lang kami dito sa World Paradise. Hi, guys! Together with me, may pamangkin, Volvic. Okay, Volvic, tulungan mo naman ako, please.
Hi. <laughs> Hello, ito yung bahay namin. Ito yung river sa likod ng bahay namin. Yan po yung bahay namin.
Sige, sure mo. Sige na, ikaw na. Okay na. Okay. Guys, ito turn over ko kayo kay Volvic. Volvic, sige lang. <laughs> Nahiya pa siya, guys. Tutulungan tayo ni Volvic sa pag-search ng magandang flowers dito sa Paradise ng Mami Ting. Okay.
We are here in, saan ba tayo?
Here and welcoming LGBT community. Thank you. It's my birthday.
Hi guys! Hala, dagana na dito.
Papunta kami ngayon doon sa aming lula na si Ye Yabing. Hi, Loy! Hello! Hi, Kuya! Kuya Iga, pinsan ko yan. My beautiful sister, Mary Grace. <laughs> From Kumbush Ningning, Team Rang. Team Rang, Manong, GR, Rian, Puloy, Annalyn. Wow! Thank you guys sa suporta sa Daisy Praisy Vlog. Ito na po yung ano. Hi Kuya Volvic. Dada. Yeah. Alis na tayo. So guys, papunta kami ngayon doon sa aming lula.